Ate reading for hair. Here. Here. Outside. Funny. For hair. Here. And the hair will not reading.
This is my video reaction regarding dun sa nangyari kay Baby Happy.
Spread for awareness na rin to para sa lahat ng magulang guys ha, tungkol sa nangyari kay Baby Happy. So, si Baby Happy ay panganay na anak ni Papi Galang na member ng Toro Family. So, pag sinabing Toro Family, kilala-kilala natin yan sa pangunguna ni Toni Fowler. Diba? Kilala niyo yan. So, ang siste, nakuhaan sa CCTV camera na habang naglalaro si Happy kasama yung dalawang katulong, eh, hinila yung buhok niya. Yung nasa harapan niya, humila nga yun ng dalawang beses eh. Hindi ko na yun nakuha, wala na akong makuha na ganong video. Tapos, ang pinakamasakit kasi dito, si Baby Happy nasa gitna, may katulong sa harapan niya, tapos may katulong sa likod niya. Mas malakas pa yung mas malakas yung hila sa buhok niya sa likod. So talagang gumanon yung leeg niya. Masakit yun. Ilang taon pa lang si Baby Happy, di ba? Saka kung napanood niyo yung video kanina, kasi interview yun eh sa Trust, sa YouTube nila, naiiyak yung bata. Ibig sabihin, para sa akin na, totoo yun, hindi yun scripted. Hindi mo matuturuan ang bata magsinungaling. So, nahabag yung puso ko nung napanood ko yun sa TikTok actually. Sa TikTok ko siya napanood. So, ba't ko nasabing spread for awareness na rin siya? Kasi, di ba ang mga magulang, nag-hire nga sila ng katulong para may mag-alaga sa anak nila habang sila ay nasa work. Ngayon, ang nakikita ko dito, kailangan talaga meron kang CCTV. Kasi ano eh, doon mo makikita, mache-check mo from time to time kung okay ba yung anak mo. Kung ano yung ginagawa ng mga kasambahay. Kahit nga relatives nyo eh, may nabalitaan din ako nito eh, na ang kinuha niyang kasambahay ay kamag-anak, pero si nasasaktan pa din. So kahit sinong magulang, or walang magulang ang gustong masaktan ng anak nila. Pagbuhatan ng kamay yung anak nila ng ibang tao, di ba? So sobrang ang sakit-sakit nun. Actually, kung makapanood niyo pa yung mga videos na yon, kasi trending naman siya kung isi-search niyo, si Papi Galang, nasaktan niya yung katulong. Which is, hindi ko naman i-invalidate yun kasi nga, nasa peak siya ng emotion niya. Kumbaga, hindi niya sinasaktan yun eh. Never niya sinaktan, tapos makikita niya nangyari sa kanya yun, sa anak niya yun. So, hindi pa nila alam kung ano yung mga previous na nangyari pa, di ba? Kaya siguro nagawa niya yun.
May mga nagko-comment, syempre, na dapat hindi daw pinagbuhatan ng kamay, hindi niya dinaan sa kamay na bakal ang pananakit sa mga katulong.
Pero andun eh, tapos na yun eh, nangyari na. Kung dapat sasampahan sana sila ng kaso na child abuse, pero hindi na lang, sabi ni Tommy Fowler, tatanggalin na lang sila sa trabaho kasi nga bilang nanay to nanay na usapan, may mga anak din naman yung mga kasambahay na yun.
So, ayun guys, para naman sa mga kasambahay po, hindi ko naman po linalahat ha. Kasi nanay ko, naging kasambahay din naman siya, nag-alaga siya ng mga anak, ng mga amo niya, nung bata pa siya, nung wala pa ako sa mundo. So, ayun, mabait naman ng ibang kasambahay. Tinuturing nilang tunay na anak talaga yung mga inaalagaan nila. So, salute po sa inyo. Then, para naman dun sa mga hindi mapigilan na nakukurot, yung pasensya nyo po, habaan nyo pa, or wag nyo na pasukan yung ganyang trabaho kasi ikakapahamak nyo pa eh. So, yun lang naman po guys. Kayo, kung anong reaction nyo, comment down below na lang po.